Today ngayong araw mga bossing, meron ngang nagrereklamo. Napakatindi. Ginawa namin ito March twenty-six. Ngayon siya nagrereklamo. At ang sabi niya, baliktad daw yung belt kaya nasira. Ano ba ang nangyari dito mga bossing? So ito yung motor niya mga bossing, March twenty-six ginawa. So kumalas siya March twenty-six. Kung mapapansin mo, nasira yung drive face. So ang ginawa ko dyan, pinalitan namin ng drive face. Kasi nga kasalanan daw namin. Yan, pinagbayad ko yung mekaniko ko dyan. Hindi rin na rin namin siya siningil. Pero kung mapapansin nyo, hindi na rin namin binaklas yung bell. Yan, genuine yan mga bossing yung pinalit namin. At ngayon,
Reklamo ni sir, baliktad daw.
dito kung mapapansin nyo, baliktad yung belt.
Baliktad daw. Okay, baliktad na.
Ayun, oh, hindi namin tinanggal yung torque drive.
Eh. Ayan, hindi tinanggal
Ito yung time na binaklas ng mekaniko ko, hindi nakabaliktad.
yung torque drive, tama yung kabit. Pero ang reklamo ni sir, baliktad yung belt.
Ito sa punto na to, natulala siya, may video pala kami. Yung patunay na tama yung kabit namin, ibibigay niya daw yung motor niya. Naghiyawan yung mga customer.
Nako, akin na yung motor mo. Patay ka sa akin.
Akin na yung motor mo, sir.
Sige, sa inyo na.
Paano ba yan?
Wala akong magagawa. Eh. Sa inyo yan eh. Pero sa totoo lang, sir, mamatay man ako, mamatay pamilya ko, hindi ko ginagawa yan. Ito, lumuwag yung kanya, lumuwag yung belt niya.
Yung, yung, yung ano, sir?